At um, S K Chair, bilang naranasan mo na yung um, itong field ng politika, naranasan mo na kung paano maging isang public servant, marerecommend mo ba sa mga kabataan na pumasok din sa pagiging S K?
Siguro po, maire-recommend ko po yung pagiging S K dun din po sa mga kabataan na may puso, yung may malasakit din po kagaya namin, na hindi humihingi ng kapalit sa pagtulong.
So, S K Chair, maitanong ko na, S K May, no? Ano ba yung mga lessons na natutunan mo, na lalo na na nasa mid ka na eh?
Una po, ang natutunan ko po sa pagiging S K ko, na parang kahit gawin mo po lahat yung best mo, kahit may gawin ka o wala, may masasabi pa rin yung mga tao.
Uh, you're right.
Doon naman po sa ano, ipagpapatuloy ko po yung nasimulan ko, hindi dahil sa mga may galit sa akin, sa mga may gusto sa akin.
Yes.
Ipagpapatuloy ko po siya kasi gusto po ng, parang ayun po yung will ni God para ako yung gawing instrument para sa kabataan po at dun sa Barangay Canlalay.